Hello guys, andito po ako ngayon nasa Dasman Gudaibiya. Pupunta po ako kay ate. Si ate po ay aking kababayan. Iisa lang po ang aming uh, lugar, ang aming uh, province nasa Pilipinas po. Nagluto po siya ngayon ng paksiw na tulingan, kaya bibisitahin ko po siya. Ito po, naglalakad ako at paakyat sa mataas na kanyang uh, mga hagdanan sa kanyang flat. Napakataas po. Ito na po ang kanyang niluto na paksiw na tulingan na parang uh, lechon talaga sa aking paningin. Sobra pa sa lechon ang aking paningin dito. Nakakatikim din sa wakas ng paksiw na tulingan po. After how many years, parang ngayon lang po ako nakatikim ng paksiw na tulingan, kaya sobrang miss ko po siya. Kaya ito na guys, kakain na po kami ni ate. Maraming salamat sa iyo ate. Nakatikim din po ako ng paksiw na tulingan po. Marami pong isda dito sa Bahrain, kahit anong isda lang po meron. Kaya ito po kami ni ate, kakain na kami. Maraming salamat po sa pa-dinner ate.